So yun guys, yan for today's video. Nandito po kami ngayon sa Taal, Batangas. May inayos lang po kami. Tapos kakain lang po kami ngayon. So yun guys, nakakain na po kami. At ako po'y umihi lang. Maganda po ang lugar nila sa Taal. Saka po maaliwalas. May inaayos lang po dito. Hindi po kagaya sa iba na parang sa bayan yung mga Hall of Justice, LTO. Dito po ay para po siyang tagupo. Mainit na guys. Umaga pa po kami dito. Hindi na po makapag-video sa loob at bawal po. Baka po tayo ay mamura. Yun guys, yung mga palibot dito. Para mga bahay niya yung mga sinauna. Bumili ako kay nanay ng tubig at talaga pong nauhaw na. Grabe po. Dahil po nga pala napunta dito. Yung iba po yung sa lisensya, yung mga nahuhuli. Yan. Ano ba yun? G4 mission test. Itong isa ay Republic of the Philippines Department of Transportation. Inabot na kami ng hapon. Alas 4 pa po ng madaling araw. Ako nagising. Siguro mga 5 po kami nakaalis ng bahay. Bali, siguro mga dalawa na lang kami nandun sa likod. So yun guys, sa mga oras ito ay <laughs> kami nakaupo lang din. <laughs> Inabot na kami ng uma. Kami na lang ni ate yung naiwan din eh. Ate, tiga saan kayo?
Madalunga.
Po?
Madalunga.
Dito lang din po yung sa Batangas. Malapit-lapit lang.
Dito po sa Calamba.
Ah. Kami po nasubo pa. Ang mahal ng pamasahe. <laughs> Ang hirap pala pumunta dito. May inayos lang po kami. Siguro darating po ang panahon ay malalaman nyo. Pero yung iba po ay alam po nila. Buti na lang po ay hindi po siya ganong mainit. Lalo na po nung umaga. Ang sarap po ng hangin. Tsaka yun nga po ay may nakakakwentuhan ka, iba-ibang tao. Ang iyong mga nakakausap. Kumbaga hindi po siya masyado nakakaboring. Tsaka yun nga, may cellphone na napapaglibangan. Kaya ano yun, naiwasan din ang antok. Pero ngayon ay medyo inaantok-antok na ako. At alas 4 po ng madaling araw gumising, gumayak, papunta nga po dito sa Taal, Batangas. Medyo madilim pa po kanina, nasa biyahe kami kaya hindi ko po nabidyohan yung daan. Tapos sa van po kami sakay. Malaman po pag uwi kung kami magbabas or magbaban. Tsaka yun po, medyo mahal din po pamasahe sa tricycle. Tsaka yung pagkain. Yan guys, update ko na lang po kayo mamaya. At baka po kayo makita dito. So yun guys, andito pa rin kami sa Taal, Batangas. Ano kaya to? Simbahan. Simbahan niya ng MJ na! Ganito po ang daan niya. Pataas yung aming pinuntahan. Pauwi na kami. Inabot na ng hapon. Saan ba ang... maglalakad pa rin ata tayo. Ano tricycle?
So, what's up guys? Ito si Minerva.
Saan ba may tricycle? Hindi mo napapasakay. Tara doon sa labas.
Okay na pang video. Sasend ko na lang sa inyo.
Wala.
Malinaw-linaw po.
Naku po, ayoko. Bago mo maipasa eh.
Pasan niyo oh. Oh, what's up guys? Ako din yung tupi.
Ano ba, aray? School. School ng Taal.
School.
School nga. Sa naunang bahay. Bagong pintura lang. Lakad-lakad na tayo guys. Pero masakit na rin po ang binti. Maghapon po ba naman. Yan, diyan ka na umihi. Tingnan mo, baka may ahas ha. Taas ng nyug ah. Oops. Ihi na rin ako. Malapit na sa labas.
Sinauna pa rin bahay. Puro mga sinaunang bahay dito. Ang iba'y parang mga ano lang. Yan, medyo bago. Pero yung iba ay sinauna, ganda. Oo, mga sinauna. Ay, ang cute na rin may kalesa. Kaya lang medyo mataas. Palabas na kami guys sa may highway. Pagod much. Ay, ay magpasakay eh. Sakay na po tayo ng tricycle. Pagbaba ng tricycle po ay van or bus naman po ating sasakyan. Madali na naman po ng daan. Pinuntahan. Bali, dalawang sakay lang po. Ano? So yung guys, yan po sa mga oras na ito po ay nakauwi na po ng bahay. Sa totoo lang po ay umalis po kami dito ay dilim na. <laughs> Dumating po kami dito ay dilim na rin po. Ganun po kahirap yung amin pong inayos doon. Ngayon ay babalik po ulit ng Martes at Biyernes next week yan. Medyo nakakapagod po <laughs> talaga. Pero sulit naman po ang pagod yan. Medyo maiksi lang po aking vlog gawa ng ayun po kasi ay munisipyo. Nung nagbablog nga po ako sa may harap ay may sumita po sa akin na bawal nga daw po. Yan. Kaya binura ko na yung isa kong video ayun. Tawag po din eh. Medyo maganda naman po ang lugar tsaka yung mga tao ay mababait. Yan. At saka, yun nga lang po, malayo po pala sa, ano, sa Bulkang Taal. Ang expect ko ay madadaan namin ang Bulkang Taal. Ayan. Pasensya na po kayo kung maiksi po muli ang video ito. Dapat nga po hindi po ako magbablog kasi nga po ay Nagkaroon ng konting problema ay maya-maya po ay may kailangan pong tawagan. Yan. Pero naayos din naman po. Ayan. Shout out po Sir Mike, Sir Sino ko, Sir Tasyong, Sir Mim, Sir Steve, Sir Gordon, Sir Tickboy, Sir NP, Sir LC, <laughs> Sir The Major, Tito Ray, Tita Shea, Tito Sonny, miss you, Sir Raymond, Sir Daryl, sino ba, Sir Randy, yan. Sa lahat-lahat po, kung meron pa po ako hindi nabanggit, yan, shout out po sa inyo. Thank you so much po sa lagi pong pagsuporta sa aking vlog. Pasensya na po kayo at minsan po hindi nakapag-upload. Sobra po. Minsan nga po hindi na rin ako nakaka-live. Kagaya po bukas ay paalis na po <laughs> ulit. Papunta ulit po ng munisipyo at may mga ayusin pa po yan. Pero po itong inaayos ko ay maayos na po. <laughs> Basta po yung inaayos ko po ay basta po para rin po sa kaayusan. <laughs> Yan. Kung hindi nyo po magets ay pasensya na po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye bye po. Ingat po kayo lagi lahat. God bless po.